Hi!
Ay, mami.
Hi!
Nami ron sa bukid na mendo. Mami.
Nami sa amo ang farm, sa in short sa among bukid. Yani day kanindot ang nature, basta maglaag mo sa nature. Guys,
Inday, may padiditanan si Inday. Dili tamen.
nice kayo ang lugar. Close to nature. It's nice to spend your Holy Week, your Holy Friday. After church, guys, come and visit our farm here in Camanga, Titay, Zamboanga, Sibugay. Wow!
Parilit.
Mas nice siya kaysa so- swimming pool.
Kita.
Nice in short kay layo sa chlorinated na tubig.
No.
Pure water. Pure, natural, not pure water. <laughs> Sorry guys, mali lang. So relaxing. So relaxing guys. Nice kay jud. Nice jud ang
Guys, naman.
bukid. Wow, dari nami kay bugnaw kaayo. Bugnaw kay dari ang tubig. Wow, according kay Minmin. Wow.
Wa, kay mabawra.
Hmm.
Hindi, buhat sa pool. Hindi kayo. Mura siya lalom rin na mabaw. Ne, nga dahil ko karon isang ko lalom ba na dapat manguha tag mga beans. Hmm, ada lalom ba kani? Butang balik. Ah, sige.